Hala!
Ay, si kuan diha.
Grabe. Kami kini balik-balik kon diri kumare ba. Mamisita.
<laughs> Dala kag ba.
Ah. Pa, gubog daw mi. Shot.
<laughs>
<laughs> Kwarto na isala babaw. Oh. Pero ang gitulugan sa papa ni Kumare. Tara.
Daghan na naman ikay
Tara na. Tara na.
Agis baryo na. Basig maagas baryo ba?
Bahala na.
Uli na, uli na. Hubog na po niya niya.
Isa na.
<laughs>
Isa na.
Let's go. Let's go.
Let's go na.
Let's go.
Tara. Okay, mag-hiking mi. Sa balay.
Balay ko ba?
Sa balay ni sa balay sa papa ni Kumare. <laughs> Itorta mo sa balay ni Kumare. Katong iyang gibaktas-baktasan sa una. Di ba, Kumare?
Ay, mo.
Layo pa mi guys. So pa mi one fourth.
Wala pa'y wala pa'y one fourth.
<laughs>
Di pa kayo niya. Ito, dito pa unahan.
Bugat no.
Nandun man.
Murarag murarag hapon nilakaw. Murarag gahapon lang. <laughs> Uli dayon.
Di ko man rin ito bitong mugo nga ni. Ang akong tanong ito man rin oh.
Yan sa Yo si Jojo.
Kuha ko dito do. Ini to. Katong
Tuba. Agoy tuba giday oh. Tuba na. Tuba. Suka.
Ay suka na.
Suka.
Tuba na ya.
Balikan din mingon ka. Oh.
Baby.
Ah, guna.
Hmm, suka.
Tuba na oy suka.
Ha? Tuba.
Ah, tuba. Ay, di na.
Tuba sa tuba.
Eh.
Ayo kay nakaabot na pud ka.
Kuha mo gani dito rin, o gwapa.
Hmm, bitaw.
Hmm. Di man. Ya di ba pud buyog balay di. Mo andi mo uli siya diri ya. Ano siya diri sa
Oo, kay unsa nga dili na gyud siya naanad.
Mo
Ah.
Kailangan ito mga tring.
Ah.
Taod-taod na pod nga gikagliti ang papa ni Kumari.
Tama ka ng kubale.
Nga nakauli diri sa ilahang balay Kamanlangan. <laughs> Kada kada ni tao hapit kini daw hapit. <laughs> Dali na.
Dali na pa, dali pa.
Kulang na lang mudagan na imong papa kumari og konsehal diri sa barangay ninyo ba?
Ano man?
<laughs>
Tanan tao kay kaila.
Tanan tao man kay hapitan kaila. Di ugma ni tanan tao maghubog na pud. <laughs>
Uh, hago. Layo pa ba kay ta?
Layo, layo pa ba ito pa?
Ang ni ugnya na. Sus, unya na hapita uy.
Unya na na. Unya na na.
Mura magmulakaw balik nga magsingon tag paminyo.
Di, pwede.
Ha? Ah, ito na. Bugas.
Abi, bit mo.
Mais, mais.
Abi, bit, bit.
Ha?
Sige unya sa amin.
Unya, unya.
Sige kay kuan ko Suga sa Eroy. Tuk. Tara.
Hindi mo.
<laughs> Tuk. Kumare. Kumare, Bisaya ni.
Dili.
Diba mo na ganador.
Putbuhan.
Awa ni na usog rindan.
Ha?
Wag na usog.
Wala na usab. <laughs>
Aoray na usog. Ang uban wa man.
Wala din na usab mandalan di ba?
Kano na lingkuran adito ra.
Ha?
Kainom ko rin.
Katong kano katong kanunay ni mga lingkuran? Asa dapit?
Ligiran ba, ligiran. Di ka uli kay muligid das punuan sa kuan.
<laughs> Eh. Asa dapit? Katong nay ingon ka nga nay diwindi?
Ani kani balay mo na ni
<laughs> Todo layo pa.
Ah, okay. Sira to to nay diwindi.
balay mo na ni Diding.
Ah.
Anhi ni kay mo tingog kanang pistanan tingog wakwak ni.
Ah, motingog ang wakwak.
Wakwak ba nga?
Grabe. Tinod kumare? La. <laughs> Manghunting ta. Di na. Banta unlock challenge. Find wakwak. <laughs>
Buang.
Wala dong. Mo ni dumo ni rudana dong.
Ay.
Bisag sa karap magkauli di ko.
Ha? Sukarap kay
Grabe.
Sarap mo maglakaw.
karon.
Gwapo re dire challenge challenge dai kay kuan. Kato katong bato nga nay diwindi. Nya nay wakwak.
Di man po na ma kuan ang kanang mga butanga kay panggabi mo na.
Ah, panggabi eh.
Tama bitaw.
No, gwapo gabi eh.
Aw di pa na mo lupad og hayag.
Gani. Mga pila ni ka kilometer gani dire Baktason? Tama-tama gini ba? Layo gyud.
Wala gani. Wala ba isa?
Lugay, layo pa.
Layo gyud. Adventure. Adventure kaning balay nila kumare. Di ba kumare? <laughs> Ah, si kumare oh. Outfit check. <laughs> Eh.
Horror kay ri.
Kuan siya, fresh from Leyte. Nya. Nakatimaho na jud kasi yung baluarte.
<laughs> Natino. Lahi na hangin. Presko na hangin.
Presko naghangin, nya katong ginasimot-simot sana nga mahubog baligi diri. <laughs> Iya pa?
Akong kumpare nagbalay katong bana.
Ah, asa? Ay, oo, na didto.
Layo man.
Ayo.
Kaya yung barkada na ko na may lubong na.
Ayo, nabi daw ko andiya.
Muna.
Dong mo nga ni.
Oh.
Pareho.
Asa dapit?
Nadira.
Asa dapit kumare? Dira itudlo daw. Asa dapit?
Nadira, bot na.
Da.
Mo na yung
Da da ah, dapit banda.
Bot na.
ano?
Kana diha.
Hmm.
Na diha ang lubong diri.
Lubong.
Ah, mo ni kasagaran giday sa kanang sa sa, pra, sa probinsya basta dako imong yuta diha ra pud kay lubong.
Ay, mo bitang mo minteryo kada sa lubong.
Oh.
Oh, ngay walay minteryo na nara diha sa sarili nimong yuta.
Oh.
Mo ni pinaka nindot.
Taas ng kapayas, oh.
Na.
Taas ng kapayas. May di pa kailangan.
Kumare. May din fighter kay ka kumare no.
Naman.
Yo kidala na kumare bi.
Ayaw na.
Ira kumare bi. Eh.
Bukan na ni.
Wala na lang.
Ito na, unsa man ni? Sa sulod ani, dabi. Ito.
Ayaw kay.
Alis daw kumare. Alis daw. Ibutang sa daw.
<laughs>
Unsa man na? Ha?
Lama isda.
Isda?
Hmm.
Unsa isda? Hala.
Ay, si kuan diha sa mukha.
Grabe. Gubog ta kumare.
Ibutang ba?
Ha?
Isda.
Pa, gubog daw mi. Sate. <laughs> Grabe.
<laughs> Sumuka nimo uy.
May, may ah, sumsuman ah, sumsuman ay kuan.
Kuan na. Na isda lagi.
Kabig jud ka kumare ba.
<laughs>
Kahoy ko? Kahoy ko? Oh, tuwa.
Nasa Rio dito?
Oh, naa.
Ano sa man?
Nag ambot ko. Labay ra mo ko diya sa balay, wa mo ko ka hapit.
Aw.
Baka mo ito?
Wa- Lab- Labian ra ko.
Nilagira. Nilaso, nilaso.
Di ni.
Sige.
Ha?
Sige, sige.
Sige, Bariwa.
Oh, sige. Uli sa ko. Ako.
Adventure man kini ila kumare di ay. Lami kini balik-balik kon diri kumare ba. Mamisita.
<laughs> Dala kag ba?
Ah, bisita.
<laughs>
Di ba? Di ba pa? Oh, kumare nga papa ang tawag. Papa na ditso. Ah, tirada diha. Di ba pa?
Oo.
Adi na mo tingog, di man mo tingog.
Ay. <laughs>
Wala tani, wa tay lakas, di ba pa?
Oo.
Ah, <laughs> damit.
Ah!
Ako'y tanduay dala.
Ay,
<laughs> Ah, mo ni sakto.
mo na isakto do.
Oh, awa. Tanduay ri katapat, wala na. Mabugha na niyang anak.
Baligya ko man.
<laughs> Tanduay ri kapalit. <laughs>
Isa man pud ka elf.
Oh, dara oh. <clears throat>
Di pa lagi. Lubong man diha sa dili.
So, amne dari dito do.
Hmm? Oh, Nas Dario.
Oh.
Kani, mo nitong gi-vlog nako sa una. Nga lansunisan dara oh.
Wa pay bunga.
Basta jong daghan na.
Karon daghan na sagbot.
Daghan kay mingon nga kanus ama munga, kanus ama munga, pag tingbunga, wala na.
November, November.
Di na mangaon.
Mga lata na, di na makaon kay basta man daghan na, mura makahilo. Manakit man atong likod. <laughs>
<laughs> Yurik na mo.
Yurik piting ko ana.
Huh, lami gid eh. Preskong hangin. Ya, napagid si kumare, nagdalag tanduay. Ya, lakas pa siyang papa kay tanduay. Ah!
Oo, dara sa bagong sa tagalog.
<laughs> Pa, smile sa coffee. <laughs>
Dera ang slide akong bato diya ang tatlo.
Asa to? Asa to pa? Na diha ang
Di akong buhayan badak akong bato.
ay mo di, mo ni mong pahulayanan. Ah, mo nang ginaingon nga katong na ay duwende nga mananghid. Ah, sige daw, pananghid daw pa. Nga naabot naman ka. Ha?
Ah, unya na lang gabi eh.
Ah, yan na kang gabi mananghid na saya ha.
Balik mo dito.
Ah, sige. Tabi-tabi lang ha, tabi-tabi. Magi rami. Eh, nag-open des la diri oh. Lubi. Long.
Doon. Iwan na po nimo? Eh. Lagi, may punahuanan kay ron agian. Lagi.
Kaya ka kumare?
Masira man.
Ha?
Masira man.
Murag kuan lagi ron. Sapa.
Hmm.
Lah hinlo kan sapa diri no?
Ayun pa kay dili magbaha.
Ha?
Tanawon kay sige rag baha.
Sige rag baha diri. Labi, gwapo bang sapa diri? Bugnaw ang tubig. Mga upat ka kilometro gini diri niyo kumare no. Upat ka kilometro binaktasay. Ah. Ha? Asa kani? Unsa man ni?
Kasi bagay mo ni alim.
Ha?
Ato niyo.
Ah, unsa man unsa man da? Sige daw, istorya daw.
Amo gilang ko. <laughs> Di man mo tingog kay naro man sila diha.
<laughs> Ah. Oh, tabi-tabi lang no.
Oo.
Ah, sige.
Sige bitaw, mga.
<laughs> Kumare, lapas naman ka panghinaw sa. Pangimasa sa ay gwapo hin hinlo ang tubig.
Bitaw. Pa dito isa. Napa isa sa ba?
Napa isa sapa.
Ano mo niligo sa ko na?
Ah, bugnaw oh. Bugnaw ang tubig.
Niligo ko na sa tubig. Labo ba?
Latang ko kumare. Tama tama gid.
Na naguba na lagi ang landahan dala. Naguba na lagi ang landahan. Ang landahan ba?
Ang kwarta ba wa wala nadala.
Ha?
Amboy sa ba? Anam sa sakyanan.
Oh. Landahan sa kopras. Mayag. Balay. Ginairo ngayon ani. Perfect ang ambience sa probinsya. Nya layo sa kaylayan ba. Mingaw. Hmm? Kanang imong madunggan nimo kanang sinso sa kahoy, nagsinso og kahoy. Woo! Kumare. Hangak? Ha? Ang kabaw oh. Gira kumare daw. Sige daw be.
Wala.
Ngakuan ba ka ng kabaw? Sige daw. Nga. Sige daw. Nga. <laughs> Ay, dagan. <laughs> Nagdi naman dagan. Ay, nalang. Muni ang mansyon ni Kumare. Diri siya nagdako.
Nabakante na do, nabakante na kami. Kaya na kung matulog ko ni
Diri siya nagdako, diri siya na muto iyang baktason everyday sa eskwelahan sa una elementary ug high school siya.
Sana kay laban oh.
Call.
Oh. Sana.
Hangak na.
Hangak. Tama-tama po, dako magtiyan.
Ah, pa reduce yun kay na.
Hmm.
Dito pa reduce.
<laughs> Ah, medyo hangak yun.
Kanani kanunay bukid o nalag ni iyang pisa. Natinga ko nga iyang pis kitong higara.
Pero ka, gwapo man sa kuan paminaw, bugnaw.
Ako.
Nya refreshing kay sa mata.
Wala ko ay.
Ah.
Sugar ka. Mas doktor. Parehas kayo ni sakit.
Ito daw.
Unsay sakit day ni Yaya?
Bibi ba nga kuan? Bibi nga bibi nga.
Ay, oo gani. Unsay sakit day ang kon?
Ano si nagniwang oy.
Uy.
Si Mayor. Ang kondisyon si Mayor.
Ah.
Sige ni mi diskurhan na itong pag-meeting ng senior.
Sa tubig be.
Okay, may ito anak ni.
So, Siguro eh.
Aw na pa man tayo ko ko do.
Na.
Ano sa na payout na to?
Karong bulan na guro kay wa man modayon ang September.
Niya mag-meeting ta. Amit sige mag-meeting ta.
Hmm.
Dili.
Wa man mo bilin kung I D man lang tato akong kuan ba.
Ay, na action ana tanan picture.
Ah.
Ningon na si Sheila nga sa October na da.
Kani oh. Isa makarelate ani.
Nya ang payout atong September.
Naay kwarto, naay sala
Oh. Ano to?
No, June.
sa babaw. Oh.
June katong kuan kay July, August,
June.
Pero ang gitulugan sa papa ni Kumare
September. Adi.
Ang September o kuan, ko September wa pa ba?
diri.
June o June o kuan na sobra nimo.
<laughs> Diri sa ubos. Tara.
Daghan na may ito eh.
Mhm.
Ako gani gi kuan si Tarya.
Pa, nganong lami man tulugan diri kay dito sa babaw?
Kuya si May dumi hasta pa man sa
Kaya na matay.
Ha?
iti.
Oh.
Aw sa kay ano?
Nganong lami tulugan sa ubos?
Kami gyud kay karon man mo
Oh, mo ni higdaanan diri.
Ang iyang kuan.
abo.
Ay di ko nga to tindahan niya.
Oh.
Sana di makuha ng iyang kuan ba ug gyud ang feel.
Ganahan jud kay diri siya matulog oh.
Okay.
Ang dali ra
Sao kuha
Tanaw na ko kay
mabangon, dali ra din na magnaog-naog.
anay.
fifteen man ni awa na may na
Basta mga edad-edara na, nana na gid ang kuan.
Kuan na lang. Duha duha ka kuan bulan. Ay duha ka kuhaan.
Hmm.
Hmm.
og karon pang
Mingaw na ka na higdaanan pa ba?
Kasi pero mo na.
Oktubre. Oh, ang ang imong nagawat duha.
Tuy tuy. Hala gwapon tuy tuy oh.
Para.
Tuy tuy.
Hmm. Ah, mo do abi.
Ay, tuy tuy tuy.
Ah. Kapag ay ginagawa ko.
Brown mangyapon ay.
Tidak, pero adto sa mga bataan sobra sa mga na.
Tama.
Ang daan mo ko mga bataan daan mo daan man ay ang bayad sa ako kay
Ako na lang kay.
Hmm, manok. Ah, wala na eh.
ay na.
Ay, ito maestro sa una.
Daw panalo na kayo.
Hmm.
<laughs> Yang Angel.
Ay, walay kuan.
Dito na hindi.
No itlog.
Wala. Wala ko kung rinting. Kaya kuan. Ah, wala siya kay. Kay. Ay.
Ano, wala na iyang manok nga.